Mga kapuso, 16 na tulog na lang, eleksyon 2025 na. Kaya saan man lumingon, nariyan ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang ating matamis na boto. Pero sa gitna ng ingay ng kampanya, may sinasabi nga ba sila? Ano nga ba ang kanilang plataporma? Ano ba ang magagawa nila para sa bansa? Bago tayo pumunta sa voting center, tanungin muna natin ang ating sarili. Ano nga ba ang hinahanap natin sa pinunong iluluklok natin sa pwesto? Mga kapuso, ako po si Vicky Morales. Samahan niyo po kami sa isa na namang biyahe upang alamin ang mga totoong issue at marinig ang sana ng ating mga kababayan sa mga pagkakatiwalaan nila ng kanilang boto. Mga sana na nakasulat sa notebook na ito na ating ipararating sa mga susunod na leader ng Kongreso. Ito po ang Biyaheng Totoo, Sana sa Eleksyon 2025. Ang sabi sa survey ng SWS, pipiliin ng mga botante ang kandidatong magsusulong sa kanilang mga sana ngayong eleksyon 2025. At kabilang dyan ang pagpapalakas sa healthcare system ng bansa at pagbawas sa bilang ng mga mahihirap at nagugutom sa bansa. Ang gutom, kahirapan at kalusugan, kawing-kawing na mga problemang matagal nang ipinapangakong masolusyonan. Yan po ang sinilip ni Sandra Aguinaldo sa kanyang biyahe sa Kabisayaan kung saan nakilala niya ang isang ina na dahil sa layo ng tirahan at kawalan ng pondo, ni hindi mapatignan ang 2 taong gulang na anak na may iniindang malubhang sakit.
Isang pambihirang biyahe. Isang makamulat matang paglalakbay para alamin ang inaasam-asam ng ating mga kababayan ngayong Eleksyon 2025. Ito ang misyong nagdala sa akin sa Guihulngan City sa Negros Oriental. Sa bundok nakatira ang pamilyang pakay namin, kaya naman hindi na ako nagtaka na nawala na ang kalsada at napaligiran ako ng tubo. Isa kasi ang asukal sa pangunahing produkto sa isla ng Negros. Pero ramdam ko na na hindi matamis ang kwentong daratnan ko.
Si Ma'am Sandra.
Kamusta po kayo? May sakit na hypoxic ischemic encephalopathy si Steve, 2 taong gulang. Uri ito ng brain damage sanhi ng kakulangan ng oxygen bago o matapos ipanganak ang sanggol. Paliwanag ng kanyang ina, inabutan kasi siya ng panganganak sa bahay.
Ano yung napansin mo na kailangan mo siyang dalhin sa ospital?
Walang, parang newborn, parang ang kanyang ano, walang dugo. Then, yung head kay naay, ingon ang doktor, blood clot daw.
Wala pang isang buwan mula nang ipanganak, isinugod nila sa ospital si Baby Steve. Kaya lang ang espesyalistang doktor na kailangan nila sa Dumaguete City matatagpuan. 4 na oras ang layo mula sa kanilang syudad.
Uy, okay ra jud kaayo. Okay ra gyud na ako. Basag balag forever siya na akong baby.
Na-ICU din ang sanggol. Doon naging malinaw na hindi na siya lubusang gagaling.
Pero miracle na kay kana ganing nakasurvive akong anak.
Bakit? Ba't mo nasabing parang miracle?
Kay kanang even nurse gani ang nagsulti na ako nga mawala akong anak. Pero wala ko natuo. Kaya kay para nako dili sila Ginoo.
Tinanggap na raw ni Richelda ang mapait na katotohanan.
Nag-worry ka? Nag-aalala ka para sa kay Steve?
Kung wala na mi, kinsa may mukuan niya? Aba. Kay kanang usa makay di man ako di na nako sa forever maprutprutahan. Sleepy si Steve.
Katuwang din niya ang mister sa pag-aalaga kay Steve, lalo na kapag tila may iniinda ito.
Na sobrang saya siya, ma'am. So magsisor siya. Pag umiyak siya, nagsisor din siya. Pag galit siya, ganitong ginawa niya sa kanyang ulo.
Nakita ko sa kilos ng mag-asawa na madalas itong mangyari. Alam kong bahagi lang ito ng sakripisyo ng pamilya. Pero ang lalim ng pighati ng magulang na nag-aalala sa anak, hindi ko kayang sisirin. Lalo na kapag sumumpong ang isa pang sakit ni Steve.
Isang pamilya pa ang aming nakilala sa pagpapatuloy ng aming biyahe sa isang hiwalay na komunidad na nasa kabundukan din ng Negros Oriental. Ang maaalong kalsada at berdeng paligid, maaari pang tawaging adventure ng isang dayong tulad ko. Pero nang datnan ko ang pamilya Tecon, naging malinaw sa aking walang panahon sa adventure ang pamilyang ito. Abala sila sa pag-aalis ng balat ng mapayat na puno na kung tawagin ay syapo na ginagamit sa paggawa ng tela. Dito ko nakilala si Mira at kanyang mister na si Ricky.
Ano gagawin nyo dyan? Ba't nyo binabalatan?
Ibilad sa araw po, ma'am, tapos ibenta.
Tapos, ibibenta nyo.
Ang 20 kilos na ganito, nasa 800 pesos lang. Para mapabilis ang trabaho, tumutulong din noon ang isa sa kanilang apat na anak. Marami pang bubunuin ang pamilya Tecon para makabuo ng 20 kilos. Imbes na bigas, giniling na mais ang kanilang sinasaing. Mas mura daw kasi kesa sa aktwal na bigas. Ang kadalasang ulam, gulay mula sa kanilang bakuran.
Minsan lang naman po, mag-ulam kami ng asin.
Mm. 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 Nilalagyan mo ng asin yung kanin.
Yung kanin po.
Mm.
Tapos minsan, para lang may sabaw, lagyan ng tubig po.
Mm.
Kasi may mga bata talaga eh. Kailangan nila ng mas maganda yung may sabaw.
Sa survey ng SWS nitong Marso, 27.2% o isa sa bawat apat na pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng involuntary hunger. Pinakamarami ang nagsabing nagugutom sila sa Visayas na nagtala ng halos 34%. Matapos ang tanghalian, ipinakita sa akin ni Mira ang imbakan nila ng giniling na mais.
Yan. Kukunti na lang. Kakasya pa ba to sa inyo?
Hindi na po.
Mga pang ilang tao na lang to.
Pang dalawa na lang.
Ayan o.
Kumita kaya ng sapat ang asawa niyang si Ricky para may makaing hapunan ang kanilang pamilya?
Sa aming pagbabalik sa bahay ni na Steve, naikwento ni Richelda na may hika din ang bata. Dahil wala rin naman silang kuryente, hindi uubra ang nebulizer. Kaya raw nakaisip siya ng pansamantalang lunas sa tulong ng mint na napipitas sa kanilang bakuran. Pinupukpok niya ito hanggang mapino.
Kaon ako pag pahanggap na ko kay Steve.
Mahigit 2 kilometers ang layo mula sa bahay ni na Steve, meron ng clinic na may nebulizer.
Minsan wala ring kuryente sa inyo ba?
Oh. Bilang isang barangay workers or BNS, ano lang kami, ire-refer namin yung pasyente doon sa LGU para sila naman ang mag-process ng tulong.
Ang mas malaking problema niya, hindi pa nila naibalik si Steve sa Dumaguete City para sa kanyang check-up at para matignan ng isang espesyalista. Wala raw kasi silang pera para rito.
One year niya, kinahanglan siya kanang follow-up check-up kay mag CT scan.
Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, problema ang access sa healthcare. Sa kababaihan halimbawa, ang kawalan ng pera ang pangunahing dahilan sa hindi pagpapagamot. Lumabas din sa datos na mahigit kalahati ng kababaihan edad 15 to 49 ang nagkaproblema sa access sa healthcare. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang Department of Health o DOH pero hindi ito nagpaunlak. Pero dati nang sinabi ng DOH, kulang talaga sa healthcare workers kabilang ang mga doktor sa bansa. Nasa 190,000 ang kulang na healthcare workers ayon mismo kay Health Secretary Ted Herbosa noong 2024. Nakikipagtulungan ang GMA Integrated News sa Guihulngan Local Government para sa kailangang check-up ni Steve.
Kaya Richelda, sisikapin namin na maparating to sa mga senador at saka sa congressman. Kaya hihilingin lang sana namin na isulat mo kung ano yung gusto mo iparating sa kanila.
Kaya ang pinakaimportanteng sana ni Richelda, isinulat niya sa Biyaheng Totoo Notebook.
Sana magkaroon kami ng mga doktor na espesyalista sa aming lugar para mapagamot ko ang aking anak.
Mangingisda si Ricky pero dahil hindi sapat ang pera para makalaot, humanap muna siya ng ibang sideline. Ang paghahanap buhay ni Ricky may malinaw na pakay.
Nakita ko walang bigas yung pamilya mo, konting-konti na lang. Anong balak mong bilhin ngayon doon sa kikitain mo?
Palit og bugas. Bugas o sudan.
Mga ilang kilo?
Mga tulo.
Tatlo? Oo.
Sa kanilang tahanan, naghihintay ang pamilya ni Ricky. Bitbit ang maghapong kitang 250 pesos. Sa pinakahuling survey ng SWS nitong Marso, 52% o mahigit 14 na milyong pamilyang Pilipino ang itinuturing ang kanilang sariling mahirap. Pinakamarami dyan sa Kabisayaan.
Sir.
Isa lang dyan ang pamilya ni Mira at Ricky na hindi pa miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
Nakakapasok ba yung tatlong anak mo sa school?
Minsan po talaga, ma'am, may mga
Mm.
araw po talagang hindi sila makapasok, ma'am. Kasi walang pambaon, walang pera po.
Kaya ang mensahe ni Mira sa mga mambabatas masasabing kumakatawan sa maraming pamilyang nasa parehong kalagayan.
Sana po magkaroon kami ng sariling bangka para po makakain na po ng maayos yung mga anak namin.
Hindi siya humingi ng panay-panay na ayuda. Bagkus, pagkakataong pagtrabahuhan ang ipapakain sa pamilya. Para sa GMA Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo at ito ang aking biyaheng totoo.